Kasabay naman ng heightened alert ngayong holiday season, magpapakalat din ng mga pulis ang kampo o ng mga pulis para postehan ang iba't ibang barangay laban sa mga kawatan. Ang mga pulis may munting paalala rin sa mga bakasyonista ngayong holiday break. Kung ano yan, alamin sa ulat ni Edniel Parrosa.
Magbababa ng mga pulis ang Kampo Crame sa mga barangay ngayong panahon ng bakasyon at pasyalan dahil sa holiday season. Ayon kay PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, isa sa mga target ngayon ng kapulisan ay ang maiwasan ng akyat bahay na talamak umano kapag wala sa kanilang tirahan ng mga posibleng biktima. Bahagi ang mga pulis ng higit sa 37,000 na tauhan ng PNP na nakadeploy sa buong bansa, epekto ng heightened alert ngayong Kapaskuhan.
Kakabantayan po yung mga bahay at mga establishmento na maiiwan po, lalong-lalo na po itong mahabang holiday season po natin. At yan po yung patuloy natin binabantayan dahil isa sa mga madalas nating naitatala na mga insidente pag ganitong mga bakasyon ay yung pong mga akyat bahay at mga sinisirang pintuan at bintana.
Sa pulong balitaan sa Kampo Crame, pinaalalahanan din ni Fajardo ang mga magbabakasyon o babiyahe na huwag i-post ng real-time ang kanilang mga lokasyon. Paraan umano ito para makaiwas sa mga mananalisi at nagbabalak umatake oras na malamang walang tao sa bahay ng kanilang bibiktimahin.
Iwasan po natin yung mga tinatawag po nating mga at the moment post po. Alam po natin yung ating mga kababayan mahilig po talagang i-share yung kanilang mga ganap sa kanilang mga respective social media. Ay yan din po yung nakikitang opportunity po ng mga kawatan po, yung mga cyber criminals.
Sa ngayon, wala naman umanong nakikitang matinding banta ang PNP sa buong Yuletide season. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa ng DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.